Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? So kahapon nga, matapos ngang magkaroon ng unang Senate hearing na ipinatawag ng Senado tungkol sa mga reklamo laban kay Pastor Apollo Quiboloy, hindi sumipot si Pastor Apollo Quiboloy sa naturang hearing. Naglabas ng ilang mga witnesses si Senator Hontiveros at ang mga witnesses na ito ay nagkwento ng mga sari-saring pang-aabuso na naranasan di umano nila sa kamay mismo ni Pastor Apollo Quiboloy. Actually, kung maalala natin, halos the same itong mga narratives ng mga witnesses na ito na ginamit din daw nung sampahan siya ng kaso sa Amerika. Kung matatandaan din natin, naglabas ng warrant of arrest ang F B I laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Kaso nga lang, dahil nasa Pilipinas nga si Pastor Apollo Quiboloy, hindi nila ito maaaring arestuhin. Not unless kung papayag ang gobyerno kung sakasakaling magre-request ng extradition ang Amerika sa gobyerno natin sa Pilipinas na kung pwede nilang isuko si Pastor Apollo Quiboloy, saka pa lang ito pwedeng arestuhin ng F B I. Pero sa ngayon, wala pa. Dahil ayon nga sa ating gobyerno, wala pa rin sila natatanggap na request galing sa U S mismo para i-extradite itong si Pastor Apollo Quiboloy. But this time around, sa Philippine setting na naman, ginaganap itong Senate hearing tungkol sa di umano'y mga abuso na ginawa ni Pastor Apollo Quiboloy sa mga miyembro ng kanyang simbahan o yung mga tinatawag nilang pastorals. Pero ayon sa kampo ni Pastor Apollo Quiboloy at mismo kay Pastor Apollo Quiboloy, hindi sila sisipot sa anumang Senate hearing na gagawin dahil para nga sa kanila, sinasabi nila na ito ay isang trial by publicity. Ayon sa kanila, kung gusto talagang malaman ni Senator Hontiveros kung sino ang nagsasabi ng totoo, kung yung mga witnesses niya ba or si Pastor Apollo Quiboloy, dalhin ang usapin ito sa korte at doon ito dinggin, hindi sa isang Senate hearing. Ito ang pinaninindigan ni Pastor Apollo Quiboloy at ng kanyang mga abogado. Para naman kay Senator Hontiveros, ang isinasagawang Senate hearing ay hindi isang religious persecution para kay Pastor Apollo Quiboloy. Kung hindi, ito ay gagawin in aid of legislation. Ibig sabihin, aalamin ng Senado kung meron bang mga pang-aabuso na nagaganap gamit ang isang relihiyon o gamit ang isang religious organization. Kung kaya, minabuti nilang gawan nito ng Senate hearing. Sabi naman ng iba, wala naman daw masama na magkaroon ng Senate hearing dahil katulad ng ibang mga issues, katulad nung kay Senyor Agila, katulad nung nangyari sa A B S C B N, even yung nangyari kay Janet Napoles, lahat ng ito ay ginawa ng Senate hearing in aid of legislation. So kumbaga, ano daw ang kaibahan nito? At bakit daw ayaw ng kampo at mismo ni Pastor Apollo Quiboloy na dumalo sa isang Senate hearing? Eh wala naman daw pagkakaiba yung estado niya sa estado ng mga previous Senate hearing na ginanap. Kumbaga, pantay-pantay dapat lahat. Ito rin yung pinupunto ni Senator Hontiveros. Sabi nga ni Senator Hontiveros, hindi porke na kiniklaim ni Pastor Apollo Quiboloy na siya ay Son of God ay hindi na siya pwedeng umattend ng isang Senate hearing. Siguro din para naman kay Pastor Apollo Quiboloy, para ano pa nadadalo siya sa isang Senate hearing When in fact, hindi naman pwedeng magbigay ng hatol or judgment ang Senado kung hindi ang korte lamang ang makapagbigay ng hatol. Kaya ito yung pinanghahawakan ni Pastor Apollo Quiboloy. At ito rin ang dahilan kung bakit wala siyang plano na dumalo sa anumang future na Senate hearing na gagawin tungkol sa usaping ito. So pakinggan natin ngayon dahil nagsalita na siya sa pamamagitan ng audio message, nagsalita si Pastor Apollo Quiboloy at ipinaliwanag niya yung side niya at kung ano yung mga dahilan kung bakit sa palagay niya na hindi tama na dalhin ito sa Senado kung hindi dapat dinadala ang isyu na ito sa korte mismo na kung saan maglalaban-laban ang mga ebidensya at hindi yung mga sinasabi niyang mga gawa-gawang kwento lang ng mga witnesses. So panoorin natin ito.
Nasaan na ba talaga si Quiboloy? Naghahanda na kami. Handa pa siya? Kung handa na siya, magpakita na lang siya sa Senado. Siya ang sentro ng mga paratang ng mga biktima kaya siya ang dapat sumagot. Because we're also looking at the Department of Justice issuing an immigration lookout bulletin order o hold departure order. Magpapadala ako ng formal na sulat sa D O J para sa mga ito. The subpoena has been issued by the Senate Committee in the competent exercise of its legal mandate. So, Quiboloy, magpakita ka na.
Uh, magandang araw po, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, o kaya magandang uh, araw sa inyo pong lahat na ngayon ay uh, makakapakinig ng aking uh, audio message patungkol po dito sa mga allegations, accusations na puro po mga napakinggan natin sa Senate hearing na pinangunahan po ni Risa Hontiveros bilang chairwoman ng uh, Children's or Welfare or uh, Committee, something like that. At uh, napakinggan po natin ang kanyang mga ang kanilang mga patutsada doon, yung mga witnesses nilang kinuha, uh, veiled po, no? Nakatakip ang mukha at may mga aliases. Meron pa daw dalawang pastoral na Ukrainian at kung sino-sino pa, ano? At sila po ay uh, nag-testify sa hearing na yon na ay uh, uh, patotoo daw nila na yung mga allegations na yon ay uh, puro katotohanan laban po sa akin. Ito po ay mga seryoso na mga uh, allegations o accusation kriminal. At ito po ay hindi po basta-basta, no? Serious po kami dito sa ginagawang ito. Hindi po laro-laro ito sapagkat uh, ang reputasyon ko po bilang ako ang uh, ang uh, head head uh, minister ng Kingdom of Jesus Christ at spiritual head ng uh, Kingdom Nation ay uh, uh, nakasalalay po dito sa mga uh, pinagsasabi ng mga kuno, mga witnesses na ito, na kuno ay mga former workers ng Kingdom, pero nakatakip ang mukha at uh, nag-alias ang kanilang mga pangalan. Ngayon, sa inyo po, Senator Risa Hontiveros, sa inyo pong committee, eh, nakita ko po nag-iisa lang kayo, no? Parang wala yatang quorum ang committee nyo. At uh, napakinggan po ang lahat ng mga testimony at mga kasaysayan noong mga pinag-i-interview ninyo riyan na pinayagan po ninyo. Pero yung iba po, kahit nagtakip ng mukha, kilala namin sila dahil sa kanilang narrative. Ang isa po riyan ay si uh, Blenda Portugal, yung nag-alias Amanda. Yan po ay nagdemanda na yan ng ganun ding mga allegations. At yan ay sinagot po namin, sinagot ko, at yan ay da-dismiss dito sa, sa Korte ng Davao. Kaya tumakbo po sila sa D O J at yan ay under uh, sa pamamahala ngayon ng D O J. Dismissible po kahit po anong, anong tingin ninyo. Uh, kasi ang totoo ay uh, hindi pwedeng tabunan, hindi pwedeng takpan kung nagsisinungaling ka. Ang katakataka lang po dito, eh bakit nasa korte na yan? Hindi pa po matatawag na sub judice yan pagkatapos diyan ay pag-uusapan. Hindi ba ninyo nirerespeto ang korte? Hindi ba ninyo nirerespeto ang ating mga, ang ating mga batas? Hindi na po dapat na kinuha ninyong witness yan kasi yan ay uh, gumawa na ng hakbang na magdemanda. At yan ay napatotohanan puro kasinungalingan ang pinagsasabi niya. O, kung, kung ito po ay pinapayagan ng batas, eh kunin ninyo yung mga records para makita ninyo ang kanilang aligasyon at ang aking mga sagot na puro po na dispel namin ang kasinungalingan niya na ginawa doon. I don't have to elaborate here. Ngayon, yung ibang mga witnesses na pinagkukuha ninyo, Eh, nakilala rin po namin yung iba, yung nag-alias Jerome dyan. Eh, yung pong, yung pong lahat ng mga full-time workers dito nag-apply bilang full-time. Yan po eh, may mga records lahat dito. May mga records po lahat dito. So, pinakinggan ninyo yung side nila, pinakinggan ninyo yung kanilang sinasabi. Eh, kahit sino pwedeng magsinungaling eh. Kahit sino pwedeng gumawa ng ganong aligasyon eh. Kasi sapagkat wala naman silang sasagutin pa. Kasi under sila sa inyong Senate hearing. Ewan ko kung sila ba may immunity o kayo lang ba, Senator Hontiveros, ang may immunity. Kaya siguro tinatago ninyong mga mukha nila. Kasi kung talagang totoo yung sinasabi nila, hindi sila dapat matatakot. No? Hindi sila dapat matakot. Pero kung libelous yun, kahit pa diyan sa hearing sila, eh after ng hearing na yan, eh talagang mananagot po sila sa batas. O, sa mga false allegations, lalo na ang reputasyon ko po ang nakataya dito. Ngayon, sa iba pang mga allegations na gagawin ninyo, lahat ng mga false accusations na ginagawa pa, kahit sino pwede kayong pumikap ng isang witness at pagkatapos tabunan ng mukha, pagkatapos gawin yung alias, kahit ano na lang ang pinagsasabi niya doon, wala ba siyang sasagutin? Sa inyo ba yun ay totoo na? Sa inyo ba yun ay katotohanan na lahat? At pagkatapos gagawin ninyong guilty ang object ng inyong uh, paninira? Tulad ko, ako ang object ng inyong paninira. Dahil ba sinasabi nila na ganun at ganito at ganun at ganito, ang kalalaswa pa, sinakyan pa ng mga taga-social media na vlogger, tapos uh, pambababoy ang ginawa ninyo sa reputasyon ko. Yan ba ay tama? Tamang proseso? Ngayon, sapagkat pinaniniwalaan ninyo yan ay katotohanan at kinanila pong dinitalye ang lahat ng aligasyong pinaggagawa ko daw sa kanila na kasuklam-suklam, karumal-dumal at kawalang hiyaan. Ay maganda pong mga testimony yon kung ito yun ay totoo. Ngayon, ang sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo, you go to the court. Tulungan po ninyo ang mga kaawa-awang ito. Pumunta kayo doon sa korte at gumawa kayo ng demanda laban sa akin. Maganda po yan, may testimony na sila eh. Gawin na lang ninyo yan, i-transcribe ninyo, gawa ninyo ng affidavit, tapos ipakilala niyo yung tunay nilang pagmumukha, tunay nilang pangalan, pagkatapos tunay nilang tirahan, at tunay nilang katauhan. And then, idemanda po ninyo ako. Kahit ako'y anak ng Diyos, ako'y under sa batas ng lupa.
At doon ko kayo sasagutin, sapagkat doon merong fair play. Because in the law, the guilt and the innocence of any person is not determined by a Senate hearing, but it is only determined by a competent court of law. Doon po kami patas ang laban. Doon kami pwedeng sumagot sa inyo. Sa inyo pong hearing, wala kaming dapat patotohanan yan eh. Wala kaming dapat patotohanan. Oh, sila, they have nothing to lose. Kami dito, pagpepestahan ninyo, ay hindi po namin papayagan yun. <clears throat> I will not subject myself to a bogus hearing and to a bogus witnesses if they cannot stand on their word. Now, hinahamon ko sila, hinahamon ko kayo, tulungan ninyo sila kung sila'y totoo at hindi bogus ang kanilang testimony, hindi sila bogus na binayarang mga witnesses, hindi sila bogus, hindi bogus ang inyong hearing. Ang sunod po ninyong hakbang bilang isang mambabatas, Senator Hontiveros, tulungan ninyo silang pumunta doon sa korte, magdemanda kayo para sila po ay makakamit ng hustisyang sinasabi ninyong dapat nilang hanapin. Doon, patas ang laban. Hindi po basta-basta mag-aakusa kayo, lalo na sa isang taong katulad ko na international ang reputasyon, ay gaganunin, ganunin na lang ninyo ako. Kaya ako po ay hindi sasalo at magpapasakop sa inyong hearing sapagkat para sa akin yan ay bogus na mga witnesses at bogus na hearing. Sorry po sa pagsasalita ko ng ganito, sapagkat iyan ay pinaniniwalaan ninyo, kaya naging bogus para sa akin, para po maging makatotohanan kayo. At hinahamon ko kayo kung talagang totoo sila at ang lahat ng pinagsasabi nila totoo, ay gumawa kayo ng affidavit, sumpaan nila, at pagkatapos pirmahan nila, at pagkatapos isubmit sa korte, nakademanda po ako. Doon po ako sasagot sa lahat ng aligasyon at, at mga, mga akusasyon na ginawa. Criminal po itong mga aligasyon ito. Hindi na dapat pag-usapan yan sa court, sa, sa inyong Senate hearing. These are criminal allegations that you deem you already convict me. You already convicted me in your hearing. Eh, mali po yun. Unfair po yun. I will not subject myself to unfair. I will not uh, unfair statements. I will not subject myself to injustices that are done in the cloak of a Senate hearing. Kahit ano po, I will not subject myself to that. But I will face you with one condition. I will face any of you. Kahit one hundred pang witnesses ang gamitin nyo. Kahit one hundred pang witnesses ang inyo pong bayaran.
Ah, I will face you anywhere, anytime, in a court of law. Just do it. And I will face you anywhere, anytime, in a court of law. If you cannot do that, then you are all bogus, you are all false, and you don't, you don't, you don't, you don't deserve my respect. Because you don't respect my constitutional rights, I will not also respect your office as a senator if you cannot do these conditions that I'm telling you to do. Ikaw, mambabatas ka, uh, kayo, uh, Senator Hontiveros, alam ninyo dapat ninyong gawin. Pagka ganitong mga alegasyong malalalim at reputasyon ng isang tao nakataya, dapat pumunta na po kayo sa korte. Kunan ninyo sila ng abogado. Pagkatapos, magpasimula na tayo doon para po mailahad namin ang aming side na lahat documented. Kanila, salita lang. Kami po, hindi kami nagsasalita. Documented. Tiniis ko po ang lahat ng mga pang-aalipusta, pambababoy sa reputasyon ko, at ang pag-aalipusta po sa aking mga uh, katauhan. Sapagkat ako'y anak ng Diyos, tinuruan akong magkaroon ng long suffering. Ang ama kong si Jesus Christ pinako sa krus, hindi dahil sa kanyang kasalanan, kundi sa kasalanan ng mga taong ipinataw sa kanya. Siya po ang aking guide, siya ang aking idol. Kaya tiniis ko ng matagal na panahon ang mga paninirang ito. Kahit doon sa Amerika, it is the same scenario as it is here. Oh, inakusahan din ako doon ng maraming mga former workers daw yun. Pero puro pagsisinungaling. Ang akala nila hindi ako makakuha ng mga abogado ko doon, nahihimay-himay ng lahat ng kanilang pinagsasabi. Ngayon, nahihirapan silang humarap sapagkat puro po kasinungalingan. Ngayon, ito, ito, wag po ninyong palampasin ito. Hindi ko po kayo palalampasin dito, lalo na itong mga witnesses na kinuha ninyo. Hindi ko po palalampasin ito. Kailangan malaman natin ang katotohanan dito, not in your Senate hearing, but in a court of law. Ulitin ko po ang hamon. Kung totoo yan sila, hindi kayo bogus na witnesses. Hindi kayo bogus sa hearing na ito. Hindi ka bogus sa hearing mo, Senator Hontiveros. The next thing I tell you to do, hinahamon kita, I challenge you, go to court, make those allegations detailed in an affidavit, and let them sign it. And then charge me with whatever charges you want to do. Welcome kayo doon. At doon patas ang laban natin. If you cannot do that, you did not respect my constitutional rights, I will not from now on respect you Uh, as a senator of this country, because you are hearing innuendos and you are for smearing my reputation. This is a mere uh, smear campaign uh, in your, in your hearing. So, magrespetuhan po tayo dito. Para marespetuhan ko kayo, allegations kompleto na, dalhin ninyo yan sa korte. Kung makain ng affidavit, ulitin ko, papirmahin ninyo sila, i-transcribe ninyo lahat ng pinagsasabi niya riyan, tapos haharapin ko kayo. Tulad na ginawa nitong Brenda Portugal na alias Amanda. O yan, patas yun. Ngayon, na-dismiss sapagkat puro kasinungalingan ang sinasabi niya. Ngayon, inulit niya riyan. Ewan ko kung yan ba'y pwede sapagkat sub judice na po para sa akin yan. Nasa korte na yan eh. Oh, waiting for uh, the judgment of the D O J. Oh, tapos inulit ninyo, nag-alias-alias pa kayo riyan. Tapos kung anong paninirang ginagawa ninyo sa reputasyon ko. Oh, ngayon, ulitin ko po, tatlong beses na itong sinasabi ko. I challenge you. Now that they have detailed all of the salacious allegations against me and my person, which they demonized, which they bedeviled, and which made a monster out of me, let them go to court, help them file a case against me, and I will welcome that, and we will answer you in the proper forum of the court of law. If you cannot do that, I once again repeat, you are all bogus witnesses. This is a bogus hearing, and I will not subject myself to any of your bogus uh, hearing that you will do next time. Kung di nyo po magagawa yan. Magrespetuhan po tayo. Respetuhan yung constitutional rights ko. Rerespetuhin ko po kayo bilang senador na talagang naghahanap ng katotohanan at ng hustisya, hindi innuendo, hindi smear campaign, hindi paninira, hindi kung sino lang pupulutin ninyo, at pagkatapos magsasalita ng kung ano-ano. Words are very cheap, but let us find the truth, and the truth will be found by the evidences that you will present in court. Because in the court, it is not what you say, it is what you can prove. Now, kayong mga allegations ninyong yan, kayong mga accusers, prove it in court. Because you have the burden of proof now. You prove it in court, and we will face you there. Tulungan mo po sila. Kagalang-galang na Honorable Risa Hontiveros. Tulungan mo sila kasi mambabatas ka at in-entertain mo ang kanilang mga allegations. Now, we are a land of law. Subject tayo sa law. Ito yung katapusan, hindi po dyan sa hearing ninyo. Ang katapusan nito sa korte. At ang judge ang mag, ang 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 magbibigay ng patas na hukom. Hindi kayo.
Uh, you cannot determine, as I said, the guilt or innocence of a person or, or, or someone in your court hearing. That is just for the aid of legislation. Oh, ngayon, you can prove that my, I'm innocent or I'm guilty in court. Kayo, patotohanan ng mga witnesses mo yan. Papirmahin mo sila. Tulungan mo sila. Kunan mo ng abogado. That is my ultimate challenge to all of you. Magrespetuhan po tayo. Yun lang po at maraming salamat sa inyong pakikinig sa side ko na nanditong ako po'y isang maawain na tao, mapagbigay. Kaya meron akong Children's Joy Foundation. Tumutulong ako sa mga kabataang Pilipino. Pinaaral ko, pinakain ko, dinamitan ko. Oh, pero may mga ganitong klaseng tao, hindi ko kayo ibubulgar dito sa, sa uh, vlog kong ito. Ibubulgar ko kayo doon sa korte. Kakalkalin ko yung pagkatao niyo kasi from head to foot, kilala ko kayo. Kayo, kilala ko kayo. Former workers kayo. Oh, may Ukrainian pa. Papuntahin niyo dito yung mga Ukrainian na yan. Haharapin ko silang lahat. Kahit one hundred pa kayo, sinabi ko. Haharapin namin kayong lahat. Oh, yan po ang patas na laban. At yan ang hinihintay ng taong bayan. Oh, pero ang paninira, smear campaign, na matagal kong tinitiis-tiis, eh, hindi ko na po palalampasin yan. Sapagkat nakataya dito ang reputasyon ko at ang reputasyon ng bansang kaharian na mayroong mga millions of members all around the world. Yan lang po. Maraming salamat. Pagpalain tayong lahat ng ating dakilang Diyos, Ama. Ah, meron pa akong idadagdag. Sinabi ninyo, kagalang-galang ng Hontiveros, na naglagay kayo ng, you put words in my mouth, at sinabi ninyo na, ah, marami daw akong mga, hindi daw ako natatakot dahil marami akong kaibigang mga makapangyarihan o mga politiko ba yon o kung sino. Kayo po ang nagsabi nun. Magpalabas kayo ng video na nagsabi ako ng ganun. Noong ako'y nagkakaso po sa Amerika, mulang twenty eighteen, presidente pa po ang aking kaibigan si President Duterte. Tanungin ninyo siya, pati si Harry Roque na kanyang spokesperson, kung kinalabit ko ba siya, kung tinawagan ko ba siya at ako'y nagpatulong. Kaya ko po yung problema ko. Kung ang problema ang hinaharap ko, lalaking lalaki akong iyan ay haharapin ko kahit saan pa tayo magkita, kahit sa pintuan pa ng impyerno. Hindi po ako nagpatulong kahit kaibigan ko. Hindi ako nag-name dropping. Kaya mali po yung akusasyon ninyong yon. Mali yung sinasabi ninyong yon. Tapos sinabi mo Kahit na son of God ka pa o ganito at ganon. Ako ba'y nagmalaking dahil ako'y son of God? Sinabi ko na matagal ng panahon. Kahit pa ako'y son of God, under ako sa batas ng lupa. Pag ako'y nagkamali, gumawa ng krimen, idemanda ninyo ako. Pero please, huwag po ninyong sirain ang reputasyon ko na wala akong kalaban-laban. Magrespetuhan po tayo. Korte ang answer nito. Court is the answer. For all of your false allegations and accusations, court is the answer, not a Senate hearing. Thank you. May God bless us all.